Hi guys! Magandang tanghali. At ngayon naman po ay samahan nyo kami nila tatay at kami naman po ngayon ay pupunta sa Dinahican. At kami po ay titingin ng isda kahit lamang po ngayon ay maulan. Ay kami po magbabaka sakali kung mayroon po ngayon mga nagbaba ng isda. At si tatay po daw ay nasasabik na sa isda na sariwa.
Hello po, kami po punta sa fish port.
Yan. Anak, magbo anak magbota ka na laang at maulan.
Samahan po namin kayo.
So yan po't maulan po dito.
Samahan namin.
Kahapon po ay medyo maganda-ganda ang panahon. Ay ano po ah, iba na naman at maulan na naman.
Doon pala nanguhuli ang papa ni Talalay.
Hmm, na doon. Hmm, tayo na.
Ay, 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 san? Hello po, samahan po ninyo kami papunta sa, sa fish port.
Hmm, let's go.
Mabait si Lola.
So yan po, nandito na tayo sa Dinahican. Mga ilang minuto pa po ang ating tatakbuhin bago tayo makarating sa fish port.
Ito po yung pinakadulo na barangay ng Infanta.
Oo. Oo.
Ito po yung lahat ay dagat na ang kabila na yan.
Yung pong mga, ano, yung mga gilid po dito, diyan sa parte na iyan. Ayan po'y dagat. Dulo din ay dagat. Pulos dagat po dito.
Ang kaduluhan natin Dinahican.
Ay, ginagawa na, ano eh.
Ginagawa yung ano, fishport.
Hmm.
What, may mga nakano pundar.
Yan. Nandito na tayo sa fishport. Ayun oh. Ginagawa na pala iyan. Pa, paano yan, mahal? Yan yung pinakang ano ah. Kasi ito pwede.
Oo, oh, yung pilo, gagawin nga, yung parang pinakang pun, pun, pundasyon.
Hmm.
Naman, di tayo nakakapunta, ginagawa.
Wala yata ang isda. Mahal ng tao ba eh. Parang wala.
Saray.
Ano nga yun ah?
Pahak.
Pahak.
Ah, saray.
Ito naman ay yung lipain.
Ah,
Nakoy bagong huli. Ito naman tatay, ano ah?
Boy, sigang dagat yan.
Ha?
sigang dagat.
Sigang dagat. Mahal.
Ito.
Mahal.
Ito, ang kuwan ah.
Wala pera po yan. Dali pa po yan sa mga.
Tangigi. Tangigi, lamarang.
Tatay, ano kinaano nito yung sa ninyo yung ilak?
Ay, bayan pagi.
Tatay may pag.
Abay, ako
Ah, ano?
Gary.
ako magari na yan. Sino hindi nakakasama nila.
Mahal naman ang kamatis.
Ari, ari pala yun. Ari pala. Ari ito, ay ano. Ito, daming ano.
Hmm, pakita mo.
Daming pagi.
Liliit. Kaliliit man.
Ay, tama lang yan, isang kilohan.
Aba, may malalaki tatay.
Wala ka isdaan eh.
Oh.
Ito kaya oh.
Ah, anak, wag. Ano, gusto mo na ganito? Isang kilo lang? Wala rin pakoy. Ito mahal, oh. Laki.
Ano yan, oh.
Alin po ang dorado po?
Lamarang.
two fifty.
Ano eh.
May pa lang po, yan na natira.
Ate, ano pangalan na ito ah?
Ang bayan ay tangigi, yung
Tangigi po.
Ate, ah, yan ang tang tangigi.
kinikilaw.
four hundred.
Kay iya, ano, tangigi.
Ate, pati may ilak ah.
Talakito po dyan. Apa, walang ilak.
Wala dyan ilak.
Ito'y biluan. Ito mga talakito po.
Kahit ito maliit, maliit.
Uy,
Ito kaya parang bayan.
Ah!
Alam mo.
Alin?
Para daw pong balyena. Laki na ito ah. Wala na yung mga tatlong kiluhan lang.
Walang isda ngayon.
Yung, yung palit lang po sana.
Walang nag-aawasan eh.
Wala.
Ba't sila tingnan una
Takbe ng mga bangka.
Ka, masama ang panahon ah.
Kaya wala, oo, kaya walang matagbo tayo na isda. Ibig sabihin na yun ay ano ah, yung daungan.
Hmm, yung bagong gagawin. Para doon malalim.
Dadalhin pa yan hanggang dun lakahan eh.
Oh, pag ano, sa may palalim.
Hmm. Ano ginagawa na? Ito po.
Yan po ah, yung
Oh.
Kaya, kaya, haligi na.
pier.
Buhusan ng semento.
Ta itutusok mo na dyan sa ilalim.
Buhusan ng
Sa bubuhusan ng simento.
Tatay ng ano dito ano eh. Palakayan ng mga tao.
Salamat po sa hindi hindi water water. Ay pag sanay ah, water po.
So yun guys, at kami po ay pa-uwi na. At kami po walang nabiling isda sa Dinahican at sobrang laki naman po yung isdang nandoon ay hindi namin masyadong mahal. Kaya kami po titingin ay sa bayan. Kami po ngayon ay diretso na muna sa bayan. At ako po ay may kukunin din na pera. Ito po ay padala nila Ate Gemma at Kuya Roy. Ito po ay uh, ano, late na nilang uh, naipadala po yung papasko daw para sa amin. Kaya ayun, maraming maraming salamat po Ate Gemma at kay Kuya Roy sa papasko po ninyo. Ayan guys, at kami po ay uh, pauwi na sa amin. Kami po ay nakabili lang ng isda ay bangos ulit. At wala po talaga. Yung mga isda na nandun sa palengke ay halos po ano ah, mga tulingan, ay bawal po na sila tatay. Kaya ano po, ang binili na lang po ni tatay ay bangus. Ito po.
So yan po ang binili namin. Dalawang uh, boneless na bangus. Yan na lang po ang ulam. At yan lang po yung mga pwedeng ulam nila tatay at nanay. Po at kami pauwi na. At nakuha ko na rin po yung perang padala nila Ate Gemma. So yan po, maraming maraming salamat po kay Ate Gemma. At kay Kuya Roy. Uh, God bless po sa inyo lahat. Ingat po kayo lagi. So yan guys, at kami po ay nandito na sa bahay at nakuha ko na nga po yung padala ni Ate Gemma. At ito po ay uh, ten thousand pesos yung padala po sa akin. At kagabi nga po kami nagkausap at ito po yung mga bibigyan ko ng uh, pera na papasko po galing po sa kay Ate Gemma at kay Kuya Roy from New Jersey. Ang mga bibigyan ko po ay Nanay Flor one thousand, Tatay Dondon one thousand, Loloy, yung aking pong asawa one thousand, Bossing one thousand, Ate Huya one thousand, Ate Adja one thousand, si Hyacinth po, yung kapatid po ni Ate Nels one thousand, si Tia Nida isang libo, tapos po si Tio Erning ay isang libo, tapos po si Dayan ni Ninay ay tig five hundred pesos. So lahat, ang total po ay ten thousand pesos. So yan po, at akin lang po itong ibibigay sa kanila. Yan po, uh, ito po ay papasko ni Ate Gemma at ni Kuya Roy. So yun lang po, bibigay ko na. So yun po Ate Gemma, Kuya Roy, maraming maraming salamat po sa inyong papasko sa amin. Ito na po. Maraming maraming salamat po. God bless.
Tata magbibigay sa inyo.
<laughs>
Oh, oh.
Papa, nakita ka ni Teo.
ah,
Ako nagpakamamay.
ah, kaya pala naungan. Bye-bye. So yan po, at nandito na sila. Ako na po ibibigay ang kanilang papasko sa kanila ni Ate Gemma. So yan po, o, kay Kuya isang libo.
Thank you po, Ma'am Gemma.
Ayan, kay Ninay five hundred. Sa iyo ay isang libo. Tapos kay Dayan ay five hundred.
Salamat po.
O, sa G Cash ko na lang ito. Yan, kay Nanay ay isang libo.
Salamat, Ate Gemma.
Kay Ate Hoya ay isang libo.
Salamat po, Ate Gemma, sa iyong papasko.
Kay Mahal ay isang libo.
Salamat po.
Yan, kay tatay dito ka para kita. Yan, kay tatay po isang libo. Ito po ay mamaya ko ibibigay kay Ate Ini. At ano ay, ang bibigyan ko pa po ay si Tia Nida, si Tio Erning, si Hyacinth, at ito nga yung kay Dayan. Maraming maraming salamat po Ate Gemma at Kuya Roy.
Maraming maraming salamat po, Ate Gemma at Kuya Roy.
God bless!
Papasko sa amin.
Ingat po kayo.
Ingat!
Ingat po kayo lagi.
Yan po, at ako, so yan po, at ako'y pumunta na rito kala Ate Init, kadadating po nila galing sa Binulasan ata. Tao po! Ate! May, may bigay si ate na pera, si Ate Gemma. Ito ate ay tatlong libo. Uh, isang libo sa kay Tia Nida, isang libo sa kay Tio Erning, tapos sa isang libo kay Hyacinth.
Ah, wow, salamat.
Oh. Yan.
Salamat po, Ate Gemma.
Yan.
Matutuwa si na nanay tsaka si Nanay.
Oh, yan daw ate papasko.
Ah, papasko ito.
Ay, nandun yung mga lista. Si, si Kuya Emil, may lista din. <laughs>
<laughs> Salamat po, Ate Gemma.
Oo, salamat po.
God bless po sa inyo.
Banggitin mo naman.
Ate.
Salamat, Malin.
Oh.
Si Kuya Roy, saka si Kuya Roy.
Aba, nga po lahat.
<laughs>
<laughs> Salamat po, Ate Gemma, Kuya Roy. God bless po sa inyo.
Yeah.
More blessings pa po.
Thank you po.